Agad ko itong kinain. Sarap na sarap ako sa inihain nilang ulam. Takam na takam ako. Napaparami pa nga ako ng kanin dahil sa sarap ng pagkakaluto ng ulam. First time kong makatikim ng ganong klaseng ulam, kaya tinanong ko ang asawa ni Mang Ruben, si Aling Merna, kung anong klaseng luto ang inihain sa akin. Nagulat ako sa inasal ni Aling Merna. Ang sama-sama ng tingin sa akin. Hindi ko alam kung galit ba siya o hindi. Lumapit si Mang Ruben at hinila si Aling Merna papalayo sa akin at nagsalita sa akin ng ganito. Pagpasensyahan mo na ang asawa ko, napagod lang ito dahil marami siyang ginawa sa buong maghapon. Tumango na lang ako at nagpatuloy sa pagkain. Halos nabusog ako dahil sa dami ng nakain.